Hope Ikalabing limang kabanata Nang magkagayoy sumagot si Elifas na temanita at nagsabi Sasagot ba ang isang pantas ng walang kabuluhang kaalaman At pupunuin ang kanyang tiyan ng hangin silanganan? Makikipagmatuwiranan ba siya ng walang kapakinabangang pangungusap? O ng mga salita na hindi niya ikagagawa ng mabuti? Oo, ikaw ay nag-aalis ng katakutan at iyong pinipigil ang dalangin sa harap ng Diyos, sapagkat ang iyong kasamaan ang natuturo sa iyong bibig at iyong pinipili ang dila ng mapagkata. Ang iyong sariling bibig ang humahatol laban sa iyo at hindi ako, oo, ang iyong sariling mga labi ay nagpapatutoo laban sa iyo. Ikaw ba ang unang tao na ipinanganak? O nalabas ka bang una kaysa mga burol? Iyo bang narinig ang lihim na payo ng Diyos? at ikaw ba'y nagpigil ng karunungan sa iyong sarili? Anong nalalaman mo na di namin nalalaman? Anong nauunawa mo na wala sa amin? Kasama namin ay mga ulong may uban at mga totoong napakatandang tao, matandang makapupo kaysa iyong ama. Ang mga pag ba ng Diyos ay totoong kaunti pa sa ganang iyo? Sa makatwid bagay ang salitang napakabuti sa iyo? Bakit ka napadadala sa iyong puso at bakit kumikindat ang iyong mga mata? Na tinalikdan mo ng iyong diwa ang Diyos at binibigkas mo ang ganyang mga salita sa iyong bibig. Ano ang tao upang maging malinis at siyang ipinanganak ng babae upang siya'y maging matuwid? Narito, siya'y hindi naglalagak ng tiwala sa kanyang mga banal. Oo, ang langit ay hindi malinis sa kanyang paningin. Gaano pa nga kaliit ang karumaldumal at hamak? ang taong umiinom ng kasamaan na parang tubig. Ipakikilala ko sa iyo, dinggin mo ako, at ang aking nakita ay aking ipahahayag. Ang isinaysay ng mga pantas na mula sa kanilang magulang at hindi inililingi. Sa mga yaon lamang ibinigay ang lupain at walang tagaibang lupa na dumaan sa gitna nila. Ang masamang tao ay nagdaramdam ng sakit lahat ng kanyang araw. Sa makatwitbagay ang bilang ng mga taon na itinakda sa mamimighati. Ang hugong ng kakilabutan ay nasa kanyang mga pakinig. Sa kaginhawaan ay darat daratnan siya ng mga mananamsang. Siya'y hindi naniniwala na babalik siya na mula sa kadiliman at siya'y hinihintay ng tabak. Siya'y gumagala dahil sa tinapay na nagsasabi na saan kanyang nalalaman na ang araw ng kadiliman ay handa sa kanyang kamay kapanglawan at kadalamhatian ay tumatakot sa kanya. Nanganaig laban sa kanya na gaya ng isang hari na handa sa pakikipagbaka, sapagkat iniuunat niya ang kanyang mga kamay laban sa Diyos at nagpapalalo laban sa makapangyarihan sa lahat. Tinatakbo niya siya na may mapagmatigas na lieg sa kakapalan ng kanyang mga kalasag. Sapagkat tinakpan niya ang kanyang mukha ng kanyang katabaan at nagpangulubot ng kanyang mga pigi. At siya'y tumahan sa mga sirang bayan, sa mga bahay na walang taong tumatahan, na madaling magiging mga bunton. Hindi siya yayaman o mamamalagi man ang kanyang pag-aari. Nidi lalawak sa lupa ang kanyang mga tinatangkilik. Siya'y hindi hihiwalay sa kadiliman. Tutuyuin ng liyab ang kanyang mga sanga, at sa pamamagitan ng hininga ng bibig ng Diyos, ay papanaw siya. Huwag siyang tumiwala sa kalayawan na dayain ang sarili, sapagkat kalayawan ang magiging kagantihan sa kanya. Magaganap ito bago dumating ang kanyang kapanahunan at ang kanyang sanga ay hindi mananariwa. Lalagasin niya ang kanyang mga hilaw na ubas na gaya ng puno ng ubas at lalagasin ang kanyang bulaklak na gaya ng ulibong sapagkat ang pulutong ng mga dibanal ay hindi lalago at susupukin ng apoy ang mga toldang suhulan sila'y nag-iisip ng pag-api at naglalabas ng kasamaan at ang kanilang kalooban ay naghahanda ng pagdaraya